Okay mga boss, bali nagkaroon tayo ng emergency kasi merong kuha na ng blue card dito sa may lobby ng City Hall. Ngayon nagkaroon tayo ng emergency, yung babae nahirapan huminga sa nanginginig. Kaya dinala muna natin dito sa hospital para obserbahan yung babae. Bagong panganak lang siya, halos last month lang siya nanganak cesarean. Saka nag-aano siya, nagpapanik siya kaya medyo tumataas yung BP niya. Kaya dito muna tayo sa hospital, inoobserbahan natin. Kaya dyan lang kayo mga boss.
Okay mga boss, nahatid na natin yung patient natin dito sa may Magsaysay, Barangay San Agustin. Yung case ng patient natin, kanina nung kinuha natin siya doon sa may lobby sa may City Hall, nahihilo, nanginginig, masakit ang ulo. Kasi kapapanganak lang, nabinat yung patient natin. Kaya kanina, dinala natin sila sa Osmal para ma-check. Ang sabi ng Osmal, kailangan daw dalhin sa Tondo kasi doon naman daw nagpapa-check up. Kaya ginawa natin, pumunta tayo ng Barangay San Agustin kasi yung nanay ng patient natin, stop doon sa barangay para sunduin. Kasi kailangan ng pag dinala sa hospital, kailangan may kasama kasi yung patient natin. Tapos pagdating natin doon sa Barangay San Agustin, nag-decide yung nanay sa yung patient na iuwi na lang sila sa bahay at doon na lang magpahinga yung patient natin. Kaya ginawa natin, pinapirma na lang natin ng waiver na katibayan na hindi sila nagpadala na sa hospital at nagpauwi na lang sila dun sa bahay. So paano mga boss, magpapabulkanize lang muna kami, medyo flat yung gulong namin. Hanggang sa susunod na video, ingat po kayo lagi.